Hello guys! Hello everyone! Hello sa lahat ng nanonood. Ayan guys, galing ako sa ano, bakery ba? Nya kay nakita na ko ako ang mga paboritong tinapay. Yan yung pudding, no? Paborito niyo ba yan? <laughs> Ako kasi sa mga sa bata pa ko ay paborito na ko ng pudding, mga bicho-bicho, buchi, nga na ba? Paborito jud na nako. Dito diri sa Manila, mga paborito na ko ng mga mga tinapaya, tinapay. Lalo na yung donut guys, mga pandecoco. Agoy, parang ano to sa bakery to, malapit dito. Tapos dumaan ako, may mainit na bagong luto na donut, donut buy. Kaya napabili. Pag asukal lang, fourteen pesos. Pero pag asukal at saka mayroong milk ay ano, sixteen. Yan to guys. Bumili ako ng anong tawag niyan, buchi. Buchiki. <laughs> Yan, buchi guys. Pero malambot siya. Sarap nito. Sobrang lambot. Masarap yung buchi. At saka hitik sa linga. Yan ang yung sesame. Sesame. Si, yan. Ayan, kinain ko yung ensaymada. Ay, ensaymada yan guys. Malambot din. Masarap. Yan, nguya-nguya. Ngayon si host. <laughs> Sobrang sarap ng ano nila, mga tinapay. Inang's, ano yan, Inang's Bakery. Malapit yan sa simbahan na Santa Clara dito sa ano guys, Pasay. Malapit yan dyan. Tsaka meron din siyang ubi, ubi pandesal. Ubi pandesal with cheese. Meron talaga siyang ubi na palaman sa loob. At saka cheese. Masarap guys. Yung ubi, kulay violet siya na ano, tinapay, pandesal. Masarap din. Lalo pag bagong luto, lambot niya. Yan guys. Nguya-nguya pa si host. Tagal maubos yung ano, ensaymada. Ang laki. Tapos twenty-one pesos. Yung buchi naman parang siyete. Tapos yung, yan, yung donut na yan, pag asukal lang is fourteen. Tapos pag palagyan mo ng dip mo ng milk is sixteen.
Oh, lambot, ang sarap niya. Lalo pag bago luto guys, ay lambot niya. Pero mas ano ako doon sa asukal lang. Yan, kain guys. Kain tayo. Hindi yan isang kainan ko guys. Ay, ibang araw, dinugtong ko lang yung ano ko na yan, video. Yung isang araw yan, yung nagsimba kami, yan yung donut. Donut na kinain namin kasi dumaan kami. Galing kami sa seven eleven is yun, nagluto yung ano, tindera sa bakery. Then try din namin yung ano, milk, yung may milk siya. Kung i-dip sa milk. So, yan guys. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.